Sa 4 na taon ng bawat kadete sa loob ng Philippine Military Academy, walang kasiguraduhan kung sino ang makakatapos, lalo pat hindi simple at madali ang pagsasanay sa loob ng akademya. Pero sa gitna ng pagod, luha at pangungulila, dalawang Cordilleran ang hindi sumuko.
Cadet First Class Pinas is the Battalion Intelligence Officer of 3rd Battalion. He is from the Echo Company and will be an officer of the Philippine Army.
Isa rito ang 23 anyos na si Cadet First Class Kint Pinas na mula sa La Trinidad, Benguet. Breadwinner daw ito ng pamilya. Pagkanta sa mga banda at pagsali sa mga choir competition ang kanyang naging sideline noon bago ito sumubok na mag-exam at makapasa sa Philippine Military Academy.
My father is a jeepney driver, tas yung nanay ko is housewife, and parang na-realize ko na kailangan kong tumulong sa kanila sooner or later, and yung naisip ko na paraan is yung pag-take ng PMA po para at least matulungan ko sila po.
Aminado siyang nahirapan siya noong una.
Sobrang iba talaga yung buhay nung pagpasok namin dito kasi may sinusunod kami na strikto na oras, may upper class kami na laging strikto sa amin na nagtuturo po.
Ngunit sa kabila ng lahat ng hirap, isa siya sa 266 na magtatapos sa darating na May 17. Dagdag dito, kinilala siya bilang isa sa mga top-performing cadets o cum laude ng PMA Siklab-Laya Class of 2025.
Proud lang ako na at least na-represent ko sila as one of the top performing sa class namin po.
Kasama niyang nakatanggap ng parangal ang 22 anyos na si Cadet First Class Tracy Anselmo Miranda na mula naman sa Bakakeng Central, Baguio City.
Cadet First Class Miranda, serving as the Regimental Athletic Officer and a proud member of Echo Company. He will be joining the Philippine Navy.
Makakatanggap naman siya ng Athletic Saber Award.
Proud po kasi kahit papaano po man, na-represent po namin yung Cordillera kahit dadalawa lang po kami.
Ang tagumpay ng dalawang Cordilleran ay hindi lamang karangalan para sa kanilang pamilya, kundi para na rin sa buong rehiyon. Patunay raw ito sa kanilang disiplina, determinasyon at pagmamahal sa bayan. Vanessa Bugtong, RNG News.